Tumayo kayo at tayo po ay mananalangin at magpasalamat sa Diyos.
Panginoon namin Diyos, buong puso po kaming nagpapasalamat sa iyo sapagkat sumasampalataya po kami sa iyong tulong at patnubay, kaya namin naisagawang matagumpay ang dakilang pagtitipong ito. Salamat po ng napakarami sa paggabay mo sa aming namamahala, ang kapatid na Eduardo Manalo, sa pamamagitan ng pagkakaisa ng iyong banal na iglesia, na isagawa namin ang mapayapang pagkilos para isulong namin ang napapanahong kailangan ng aming bansa sa ikauunlad nito sa kapakinabangan ng mga mamamayang Pilipino. Ang kailangan ng aming bansa'y kapayapaan at pagkakaisa. Kaya hinihiling po namin sa iyo, O makapangyarihang Diyos, pagpalain mo po ang aming bansa. Igawad mo ang kapayapaan. Igawad mo sa aming bansa ang kaunlaran. At sana'y tulungan mo po ang lahat ng mga mamamayang Pilipino. Patuloy mo pong kilusin ang aming damdamin. Isulong namin ang banal na layuning ito. At ang lalo naming hinihiling, tulungan mo po ang mga namiminuno sa aming bansa. Gawin mo po silang nagkakaisa. Gawin mo silang nagkakasundo. Gabayan mo po ang kanilang puso, ang kanilang kaisipan. Buong giting nilang matupad ang tungkuling kanilang sinumpaan na siyang dahilan kaya sila inihalal at pinagtiwalaan ng mga mamamayang Pilipino. Inihiling namin, patuloy mong basbasan ang iyong iglesia sa pangunguna ng aming namamahala, ang kapatid na Eduardo Manalo. Nangangako kaming mga hinirang mo, patuloy kaming pasasakop at makikipagkaisa sa kanila, sapagkat kalooban mo po ang kanilang itinuturo. Kaisa nila kami sa pagmamahal, sa pagmamalasakit sa aming bansa. Subalit sa ibabaw ng lahat, patuloy kaming makikipagkaisa sa kanila sa pinakamahalagang tungkulin namin, ang ikaw po'y aming sambahin, paglingkuran ka namin, at kailanma'y hindi namin ipasusupil ang karapatan at kalayaan namin sa aming mga pagsamba at paglilingkod sa iyo. Purihin ka po, dakilang Ama. Sa iyo po ang lahat ng kalwalhatian. Sa pag-uwi namin sa kani-kanyang tahanan, hinihiling namin ang iyong pag-iingat. Ilayo mo kaming lahat sa kapahamakan. Mapayapa po naming masapit ang kani-kanyang tahanan. Ama, magalang na po naming hinihiling ang lahat sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.